Sa pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime, hindi napigilan magsalita ni Vice Ganda. Alam niya kung ano ang pinagdadaanan ng aktres. Pabiro ngang sinabi nito na thankful na nasa paligid niya si Paulo Avelino. Anytime matatakbuhan, nakangiti man ang comedian host, ngunit alam na alam na may laman ang gustong iparating sa dalawa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, agree po kami dyan. Tiwala ang loob namin na kung ano ang nabuong samahan ng KimPau matapos man ang kanilang mga proyekto at mag-retire na sa showbiz, sana hindi magbago ang samahan nila. Siyempre, kung ano ang nakasanayan natin sa kanila, mamimiss natin lahat iyon. Based naman sa mga sinabi ni Ate Lakam sa interview noong premiere night, nakikita niyang masaya ang kapatid, hindi katulad dati na malungkot. Malaki na rin daw umano si Kim Chiu. Alam na kung ano ang ginagawa. Sila ng mga kapatid ay gabay lang. Anytime na may kailangan. Sinabi din ni Ate Lakam na okay si Paulo Avelino. Mabilis nakuha ang loob nila. Basta maganda ang background mo at maganda ang intensyon, walang dahilan para humadlang sila. Mainam na rin iyon para walang Xian Lim na magpumilit pa sa buhay niya. Pagpatuloy na lang natin ang pagdarasal na ang KimPau nawa ay hanggang dulo. Isang taon na mahigit ang kanilang samahan. Parami pa rin ang parami ang kanilang proyekto. More more projects pa para sa KimPau. Anong say ninyo sa panibagong update na naman?